Pag dito sa Ligtong Uno, kilala ang tinapang Salinas. Malinamnam, sarap. Mas mura dito sa amin. Kung baga sa, kung ititinda nyo, dito kayo pumunta sa amin. Dahil tindera price. Ang ginagawa po namin dito ay tinapang Gigi, tinapang Salinas, tinapang tamban at boneless na bangus at may daing pa. Panoorin niyo po ang kwento ng tapahan namin dito sa Tikim T V. Ako si Lolita H. Bulilan, tinatawag nilang Aling Nene, gagawa ng tinapa dito sa Rosario, Cavite. Ang special dito ay tinapang Salinas. Ah, matagal na, almost twenty years na. Yun ang kilala dito, Tinapang Salinas. Basta dito sa Ligtong, Tinapang Salinas. Ah, baryo ng Rosario. Ligtong Uno, Rosario, Cavite. Simula sa umaga, bumabara ang mga bangka dyan, pina-, dinadalos doon sa barahan, bago pinabubulungan kung magkano presyo. Oo, pinag-uusapan kung magkano presyo. Tapos, dadalhin dito sa kamalig. O, tapos ibibilad. O, ngayon, tatapahin na. Ay, babalian muna bago tatapahin. Sasalansan sa dalarayan bago uugasan.
O, yun, yun. Tapos, ilalagay sa pugon para tapahin at doon pupula. Yung isa, banlian. Doon niluluto. Una, doon. Oo, oh, may apoy, may asin, tubig. Oo, oh, may lasa na, may asin na yun. Doon lalagay ang isda. Ngayon, pagkatapos doon lut- maluto na, hanguin, isasalansa sa dalarayan. Tapos, saka tatapahin. Para pumula. Mga thirty minutes, ganyan. O, alam ng labor yun kung okay na. Pag ginto na ang kulay ng isda, saka aalisin sa tapahan. Iyon, palalamigin, tapos ilalagay sa, sa tray.
Luto na yun, pampula na. Hindi, bago yan banlian, bibilad muna, ya katulad niyan. Kailangan sariwa ang isda para masarap ang tinapa. Eh, makikita naman sa isda, pagka-isda, makikita yon. Inaangkat ng mga tindera bago sila ang nagtitinda. Marami sa Taguig, Makati, Paco, Pasay, Pasig. Doon sila, sila mga kumukuha bago pinararide lang. Ay, nakapagpaaral ako ng anak. Ah, nakakabili ako ng gamot, aking maintenance. Diyan din kami kumukuha ng pambili ng pagkain. Nakaka-, nakakaraos kami sa aming, ano, sa aming pag-iisda. Sa bangka, tinapang salinas ang kinukuha. Pero yung mga G G sa fishport, ang naitulong ng aming pagtatapa ay, ay maginhawa kami ngayon kaysa dati. Dati mahirap lang kami. Nagpapabrika nga lang ako noon. Kasi noon nagtat-, nagtatrabaho sa pabrika, eh, tu-, nagsara yung pabrika. Kaya naisipan ko magtinda ng tinapa. Dito lang, basta taga rito, madaling matuto.
Ang oras namin talaga, six to four. Ang six naman sa umaga, six to four. Bago pumupunta ang mga tindera dito, may order na sila, may tawag na sila or text. Malakas ang tinapa namin pag buwan ng December. May na mga November yan, matumal yan pag may bagyo. Tsaka hindi kami nakakapag-isda masyado pagka nabagyo dahil kailangan ng isda na arawan. Eh ano, baga ang pinagpapatuyo sa isda. Masusubukan namin yung matumal, wala kaming benta, ganun. Pero pagka naman yung mabili yan, maraming benta. Masayahin pa rin ako. <laughs> Gusto niyo po magtinda, tawag lang po kayo o text sa, sa, sa number ng zero nine four seven, three nine seven, two six four five. Si Aling Nene ang hahanapin niyo. Kailangan may pakikisama ka sa mga tindera, sa mga trabahador mo. Kailangan meron ka pakikisama. Abay, uh, yung isda lang ang akin, pero yung kamalig hindi, ganyan, kamalig. <laughs> Oo, nakakakain na ng masarap, nakakabili na ng gusto. <laughs> Oo, nung araw, tuyo, tinapa, sardinas. <laughs> No, hindi lahat. May oras na uh, ma mabili nga, may oras na matumal, gano'n. Dasal-dasal lang. <laughs> Pagkatapos ng dasal, saka papasalamat. Mami ang tindera. <laughs> Pwede po kayong mag-Facebook. Ang Facebook ko po ay Lolita H. Bulilan. Yung mga nagtitinda po sa akin ng mga tinapa, gumaganda ang buhay nila at nakakapagpaaral sila ng mga anak nila. Nakakaraos sila sa araw-araw.
Dahil sa pagtitinda ng tinapa. Tutulungan ko kasi sila at natutulungan ko rin ang sarili ko. Laking pasasalamat ng mga tindera ko dahil gumiginhawa ang buhay nila dahil sa pagtitinda ng tinapa. Kayo rin, kung gusto niyo magtinda ng tinapa, pumunta lang kayo dito sa akin. Ay, huwag sila susuko. Dahil dito kahit paano nakakaraos. Gumiginhawa ang buhay. Kailangan lang ang sipag, tiyaga. Na T V na rin. Sa Channel seven, G M A. Ano, yung nga, nag, ano sila, nag-interview, nagtumingin ng mga paano proseso. Pinakamasarap ang aming tinapa. <laughs> Ako ang pinakamasayahin. <laughs>
For more inspiring food stories, please subscribe to Tikim T V YouTube channel.